Sino ang sanggol sa The Passion of the Christ? Nakita mo ang paghampas, narinig mo ang mga hiyawan, pinanood mo ang daloy ng dugo. Ngunit sa pinakabrutal na sandali ng The Passion of the Christ, isang bagay na hindi mo inaasahan ang mas ikinagulat mo. Hindi ito karahasan ni dugo, kundi isang sanggol sa mga bisig ni Satanas, nakangiti, nakasilip. Nagtatanong ito, sino ang sanggol na ito? At bakit dinadala ito ni Satanas sa panahon ng pagdurusa ni Kristo? Ang sanggol na ito ay hindi pinangalanan. Hindi siya nagsasalita at hindi rin siya lumalabas sa mga kredito. Kaya ano ang kanyang kinakatawan? Demonyo ba siya? Isang simbolo? Isang babala? Bakit siya inilagay sa pinakamasakit na eksena sa buong pelikula? Ang Passion of the Christ ay puno ng biblical imagery, ngunit ito rin ay naghahabi sa simbolismo, lalo na sa paglalarawan nito kay Satanas. Ipinaliwanag ni Mel Gibson, ang direktor ng pelikula, na ang sanggol ay isang pagbaluktot ng imahe ng Madonna at Child Jesus, isang masamang parody ng kadalisayan at kawalang kasalanan. Habang ang Birheng Maria ay nagdurusa habang pinapanood niya ang kanyang anak na pinahihirapan, si Satanas ay mapanuksong ginagaya ang sagradong eksenang ito na nagpapakita ng isang demonyong bata sa gitna ng karamihan, na itinatampok ang kaibahan sa pagitan ng banal na pag-ibig at satanik na panunuya. Sa sining ng medieval, madalas na inilalarawan si Satanas na ginagaya ang mga sagradong eksena na lumilikha ng mga maling bersyon ng mga banal na sandali upang manlinlang. Ang sanggol na ito, sa makatwid, ay maaaring maging isang paraan para maipakita ng pelikula iyon, isang huwad na Mesyas sa mga bisig ng kaaway. Ang imahe ng Madonna at Bata ay isa sa pinakamakapangyarihan at paulit-ulit sa kasaysayan ng sining ng Kristiyano. Sa mga katedral man, museo o kahit na mga Christmas card, makikita natin si Maria na hawak ang sanggol na si Jesus, hindi lamang bilang isang ina, kundi bilang ang nagdala sa anak ng Diyos sa mundo. Ang larawang ito ay nagbigay inspirasyon sa bilyon-bilyong tao sa buong kasaysayan. Ngunit sa pelikulang ito makikita natin ang baligtad na refleksyon nito, ang anti-Madonna na may dalang anak ng kadiliman. Ang paglalarawan ng Madonna at Bata ay naging tanyag sa sining ng Kristiyano noong ikatlong siglo, lumawak noong Middle Ages, at umabot sa tugatog nito noong Renaissance. Bakit? Dahil inilalarawan nito ang pinakapantaong bahagi ng Ebanghelyo, isang ina kasama ang kanyang sanggol, ang langit na niyakap ng mga bisig ng tao.
Ang mga artista tulad nina Leonardo da Vinci, Michelangelo at Raphael ay nagpinta ng hindi mabilang na bersyon ng temang ito, nagbibigay inspirasyon sa pananampalataya, umaaliw sa may sakit at nagpapaalala sa mga tao na ang Diyos ay dumating sa mundo bilang isang sanggol at babalik bilang hari. Ngunit ngayon ay iba na ang nakikita natin. Ang layunin ng kalaban ay hindi lamang sirain, kundi manlilinlang. Ang nakakabahala sa eksenang ito ay ang pagiging subtlety nito. Hindi ito maingay, hindi ito marahas. Ito ay tahimik, psikolohikal at hindi komportable. Ang sandaling ito ay nagpapaalala sa atin na si Satanas ay hindi lamang nais na kalabanin si Kristo, ngunit upang tularan at baluktutin siya. Ipinaliwanag ni Rosalinda Celentano, ang aktres na gumaganap bilang Satan, sa mga panayam na hinangad niyang bigyan ang karakter ng isang mapagkwentahang lamig at isang mapanlinlang na presensya na naghahatid ng discomfort nang hindi nagbibigkas ng kahit isang salita. Ngunit may binabanggit ba ang Bibliya tungkol sa anak ni Satanas? May darating na lalaki. Hindi siya magmumukhang halimaw. Hindi siya magdadala ng trident. Hindi siya magsasalita na parang kontrabida. Siya ay magiging mahinahon, karismatiko, hahangaan at papurihan. Ngunit huwag magkamali, siya ang magiging Antikristo, ang tunay na anak ni Satanas, ipinanganak hindi sa langit, kundi ng impyerno. Ang pagdating ng taong makasalanan ay ayon sa gawa ni Satanas na may buong kapangyarihan, mga tanda at mga kahanga-hangang kasinungalingan sa 2 Thessalonica 2:9. Sa simula pa lang, isang bagay ang hinangad ni Satanas, hindi lamang para labanan si Jesus, kundi para kopyahin siya. Si Jesus ay ang anak ng Diyos. Ang Antikristo ay magiging anak ni Satanas. Ang isa ay dumating upang magligtas. Ang isa ay darating upang manlinlang. At kapag nagpakita siya, mamahalin siya. Aakyat siya hindi ng may puwersa, kundi may pambobola, mga pangako at ilusyon na kapayapaan. Sasabihin ng mundo, sino ang katulad niya? Isa sa mga pangunahing estratehiya ni Satanas ay ang huwad at gayahin ang mga bagay ng Diyos upang magmukhang banal. Ang layuning ito ay malinaw sa konsepto ng hindi banal na Trinidad na inilarawan sa Apokalipsis 12 at 13. Ang tunay na Trinidad ay binubuo ng Diyos Ama, Hesukristo, ang Anak, at ang Banal na Espiritu. Ngunit si Satanas ay lumikha ng kanyang sariling baluktot na bersyon, ang kanyang sarili bilang Ama, ang Antikristo bilang isang huwad na anak, at sa wakas, ang huwad na propeta, na kumbinsihin ang mundo na sambahin ang Antikristo. Ang masamang Trinidad na ito ay isang baluktot na anino ng gawaing pagtubos ng Diyos. Nais ni Satanas na tularan ang bawat aspeto ng kasaysayan ng kaligtasan, ngunit sa isang tiwali at mapanlinlang na paraan. Hinahangad niyang ipakita ang Antikristo bilang isang tagapagligtas, isang taong nangangako ng kapayapaan at kasaganaan, ngunit ang layunin ay makulong ang mga kaluluwa sa panlilinlang at pagkawasak. Kung paanong niluluwalhati ng Banal na Espiritu si Kristo at kinukumbinsi ang mundo sa katotohanan, ang bulaang propeta ay gagamit ng mga tanda, mga himala at pagmamanipula upang dakilain ang Antikristo na humahantong sa maraming tao sa idolatriya. Nagbabala si Apostol Juan na ang Antikristo ay darating na may kapangyarihan, mga tanda at mga kasinungalingang kababalaghan na nililinlang maging ang mga hindi matatag sa pananampalataya. Ang pelikulang The Passion of the Christ ay nagbubunga ng espiritual na katotohanan ito sa pamamagitan ng paglalarawan sa demonyong sanggol na kumakatawan sa huwad na kadalisayan, isang visual na paalala na ang masama ay patuloy na naghahangad na tularan ng sagrado upang lituhin at linlangin. Ang tunay na Trinidad ay puno ng katotohanan, pag-ibig at walang hanggang kabutihan. Ang huwad na Trinidad, gayunpaman, ay puno ng kasinungalingan, puot at kasamaan. Ang Apokalipsis 12:13 ay naghahayag ng mga propesya tungkol sa malalaking pangyayari at mga karakter na lilitaw sa huling yugto ng 7 taong kapighatian. Ang Bibliya ay nagbibigay kay Satanas ng maraming pangalan gaya ng ahas at maging ang anghel ng liwanag. Ngunit sa pahayag 12:3, siya ay inilalarawan bilang isang malaking pulang dragon na may 7 ulo, 10 sungay at 7 korona sa kanyang mga ulo. Ang kulay pula ay sumisimbolo sa kanyang kalupitan at pagkauhaw sa kamatayan. Ang Apokalipsis 12 ay naghahayag ng maraming mahahalagang detalye tungkol kay Satanas.
Bago pa man likhain ang mundo, siya at ang ikatlong bahagi ng mga anghel ay naghimagsik laban sa Diyos at pinalayas sila sa langit. Sa katapusan ng panahon, si Michael na arkanghel at ang kanyang mga hukbo ay muling lalaban kay Satanas at sa kanyang mga demonyo at hindi na siya muling makakarating sa langit. At ang isa pang tanda ay lumitaw sa langit. Narito, ang isang malaking pulang dragon na may 7 ulo at 10 sungay at 7 diadema sa kaniyang mga ulo. Apokalipsis 12:3. Mabubuhay na kaya ang Antikristo ngayon? Makikilala mo ba siya? O malilinlang ka na sumunod sa kanya nang hindi mo namamalayan? Ang pinakadakilang kasamaan ay hindi lumilitaw na masama. Nagkukunwari ito bilang solusyon na hinihintay ng lahat. Ang Antikristo ay hindi lamang isang masamang pinuno. Siya ay isang huwad na tagapagligtas. Ginagaya niya si Kristo sa lahat ng paraan. Si Kristo ay ipinahayag sa publiko, gayon din ang Antikristo. Si Kristo ay gumawa ng mga himala at gayon din ang Antikristo. Si Kristo ay sinasamba at gayon din siya. Si Kristo ay may propeta, si Juan Bautista. Ang Antikristo ay magkakaroon ng huwad na propeta. Ito ang pinakahuling plano ni Satanas, lumikha ng isang kaharian ng mga anino, isang huwad na Trinidad, upang nakawin ang pagsamba na sa Diyos lamang, na siyang sumasalungat at nagtataas ng kaniyang sarili sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba, upang siya na gaya ng Diyos ay nakaupo sa templo ng Diyos na nagpapakita ng kaniyang sarili na siya ay Diyos. 2 Thessalonica 2:4. Una ay darating siya na may kapayapaan, pagkatapos ay aagawin niya ang kapangyarihan at sa wakas ay aangkinin niya ito ng lubusan. Marami ang naniniwala na ang Antikristo ay masusugatan at mahimalang gagaling sa harap ng mundo, na ginagaya ang muling pagkabuhay ni Kristo. At ang kaniyang sugat na nakamamatay ay gumaling, at ang buong sanglibutan ay nanggilalas sa pagsunod sa halimaw. Apokalipsis 13:3. Ang mundo ay naniniwala na ito ay sumusunod sa isang landas ng kapayapaan, ngunit sa katotohanan, ito ay diretso sa kapahamakan. Ang mga hindi nakakakilala sa tunay na Hesus ay madaling malinlang ng mga huwad. Ang Antikristo ay hindi kikilos ng mag-isa. Bibigyan siya ni Satanas ng autoridad. At ibinigay sa kaniya ng dragon ang kaniyang kapangyarihan, ang kaniyang trono, at ang dakilang kapamahalaan. Apokalipsis 13:2.
Siya ang magkokontrol sa politika, relihiyon at ekonomiya. Hihilingin niya hindi lamang ang pagsunod, kundi ang pagsamba. At gagawin niya ito sa pamamagitan ng isang nakakatakot na marka, ang marka ng halimaw. Anong uri ng tao ang makapagbubuklod sa mga relihiyon, pamahalaan at pera ng daigdig? At kung siya ay lumitaw ngayon, makikilala mo ba siya? Hindi ito science fiction, ito ay propesya, at ito ay mas malapit kaysa sa inaakala ng marami. Ang Antikristo ay hindi na kailangang humingi ng mga tagasunod. Hahanapin nila siya sa kanilang sarili. Dakila siya sa TV, sasambahin online, pasayahin sa mga stadium, at sasabihin ng mga tao, sino ang katulad ng halimaw, sino ang maaaring makipagdigma sa kanya. Apokalipsis 2:13-4. Sasamahan siya ng mga maling himala. Ang huwad na propeta ay tatawag ng apoy mula sa langit at ang mga hindi sumasamba sa kanya ay hahabulin, papatayin at mabubura sa kasaysayan. Naniniwala ang maraming iskolar na lilitaw ang Antikristo sa gitna ng isang pandaigdigang krisis, digmaan, pagbagsak ng ekonomiya, at mag-aalok ng mga solusyon na hindi magkakaroon ng sinuman. Siya ay makikita bilang isang bayani, isang manggagamot, isang pag-asa hanggang sa huli na. Ang mundo ay hindi mapipilitang maniwala sa kanya. Ito ay susunod sa kanya ng kusang loob na dinadaya ng pang-akit ng huwad na tagapagligtas. Sa gitna ng kapighatian, ipapakita ng Antikristo ang kanyang tunay na mukha. Papasok siya sa muling itinayong templo sa Jerusalem at ipapahayag ang kanyang sarili bilang Diyos. At papatigilin niya ang paghahain at paghahandog. Daniel 9:27. Nagbabala si Jesus, kapag nakita ninyo ang kasuklam-suklam na paninira, kung gayon ang mga nasa Judea ay tumakas sa mga bundok. Ili Mateo 24:15-15. Ito ang magiging punto ng pagbabago. Mula sa huwad na kapayapaan hanggang sa malupit na pag-uusig, mula sa maskara hanggang sa halimaw. Ang huwad na Mesiyas ay maghahayag na siya ay palaging anak ni Satanas. Ang kanyang oras, gayunpaman, ay magiging limitado kapente 2 buwan lamang ng kabuuang kapangyarihan. At binigyan siya ng kapangyarihan upang magpatuloy ng 42 buwan. Apokalipsis 13:5. Uusigin niya ang mga banal at dadayain ang mga bansa. Dalawang tao, dalawang kaharian, dalawang tadhana. Ang isa ay may mga palatandaan at panlilinlang. Ang isa ay may apoy sa kanyang mga mata at walang hanggang katotohanan. Habang sinasakop ng Antikristo ang mga puso sa pamamagitan ng mga maling pangako, ang Bibliya ay nagpapakita sa atin ng tunay na pag-asa, ang maluwalhating pagbabalik ni Hesukristo. Sa Apokalipsis 19, makikita natin ang huling eksena nang ang tunay na hari ng mga hari ay lumilitaw na tiyak na talunin ang kasamaan. Siya ay dumating hindi bilang isang sanggol sa isang sabsaban o bilang isang taong sugatan sa krus, ngunit bilang isang makalangit na mandirigma, nakasakay sa isang puting kabayo, na may mga mata na parang nagliliyab na apoy at mga korona sa kanyang ulo. At nakita kong nabuksan ang langit at narito ang isang puting kabayo, at ang nakasakay sa kanya ay tinawag na Tapat at Totoo, at sa katuwiran ay humahatol at nakikidigma siya. Citeris Apocalypse 19:1-11. Habang ang Antikristo ay sasambahin sa pamamagitan ng panlilinlang, si Kristo ay darating na may dalang katotohanan na parang espada. Ang kanyang salita ang magiging paghatol na babagsak sa lahat ng mga bansa na piniling sumunod sa halimaw. Sinasabi ng Bibliya na siya ay darating na kasama ng mga hukbo ng langit na nakadamit ng pinong lino, malinis at maliwanag, walang mahabang labanan ni walang pagdududa sa mananalo. Dinaig ng liwanag ang kadiliman sa isang salita mula sa kanyang bibig, at sa kanyang bibig ay lumalabas ang isang matalas na tabak, upang sa pamamagitan nito ay kaniyang saktan ang mga bansa, at kaniyang paghaharian sila ng isang tungkod na bakal. Apokalipsis 19:15. Ang Antikristo at ang bulaang propeta ay mahuhuli ng buhay at itatapon sa lawa ng apoy, ang lugar ng walang hanggang paghatol. Ang dragon, si Satanas, ay igagapos sa loob ng 1,000 taon at ang bawat kasinungalingan ay tatahimik. Siya na nanlinlang sa mundo ay matatalo ng walang hanggang katotohanan. Ang eksenang ito ay ang katuparan ng lahat ng mga pangako ng Diyos. Habang si Satanas ay gumaya, si Kristo ay naghahari. Habang ang huwad na tagapagligtas ay nanlilinlang, ang tunay na tagapagligtas ay nagliligtas. Ang tagumpay ni Kristo ay tiyak, at ang mga sumusunod sa Kanya ay makibahagi sa huling tagumpay na ito, na maghaharing kasama niya magpakailanman. Ang isa ay tinatawag na anak ni Satanas. Ang isa pa ay ang anak ng Diyos. At pareho silang patungo sa direktang paghaharap. Ngunit narito ang pinakabuod. Isa lamang ang magwawagi, hindi ito fiction. Ito ay propesiya at kailangan mong malaman kung ano ang darating bago maging huli ang lahat. At pagkatapos, ito ay nangyayari.
Sa gitna ng digmaan, sa gitna ng kaguluhan, sa mundong dinaya ng dilim, bumukas ang langit. Narito siya ay dumarating na may mga ulap at makikita siya ng bawat mata. Apokalipsis 1:7. Si Jesus ay bumalik, hindi na bilang isang sakripisyong tupa, kundi bilang isang leon na maghahari. At nakita kong nabuksan ng langit at narito ang isang puting kabayo. Apokalipsis 19:11. Siya ay bumaba na may apoy sa kanyang mga mata, isang tabak na nagmumula sa kanyang bibig, mga korona sa kanyang ulo, at ang mga hukbo ng langit sa kanyang tagiliran. Ang huwad na hari ay namamahala sa isang panahon, ngunit ang tunay na hari ay dumarating upang maghari magpakailanman. Ano ang mangyayari kapag ang anak ng Diyos ay humarap sa anak ni Satanas ng harapan? Labanan ba o salita lang? Makakakita ang mundo ng kapangyarihan at kaluwalhatian. Ngunit ang mga nakatanggap ng marka ng halimaw ay manginig sapagkat ang isa na kanilang tinanggihan ay bumalik upang hatulan. Ang Antikristo ay hindi nagtatago. Tinipon niya ang mga hukbo sa lambak ng Megiddo, Armageddon. Naniniwala siyang kaya niyang manalo, na kaya niyang pigilan si Jesus. At nakita ko ang hayop at ang mga hari sa lupa at ang kanilang mga hukbo na nangagkakatipon upang makipagdigma sa nakasakay sa kabayo. Apokalipsis 19:19. Ngunit pagkatapos ito ay nangyayari, dumating si Jesus at hindi man lang nagtaas ng kamay. Hindi siya sumisigaw, nagsasalita siya. At ang isang salita ay sumisira sa halimaw na siyang lilipulin ng Panginoon sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig at lilipulin sa ningning ng kanyang pagdating. 2 Tesalonica 2:8, bumagsak ang anak ni Satanas, nahuli ang Antikristo, at sa isang sandali ang kasamaan ay nadudurog. Ito ay hindi lamang isang digmaan para sa teritoryo. Ito ang huling labanan para sa kaluluwa ng lahat ng sangkatauhan. Ang dragon ay nagbangon ng isang halimaw, ngunit ang langit ay nagpadala ng isang hari at ang trono ay hindi kailanman mahahati. Ang sabi ng Bibliya, at nahuli ang hayop at kasama niya ang bulaang propeta, silang dalawa ay itinapon na buhay sa dagat-dagatang apoy. Apokalipsis 19:20. Walang paghuhusga, walang pagtakas, walang pangalawang pagkakataon. Ang anak ni Satanas ay itinapon ng buhay sa impyerno. Habang si Jesus, ang anak ng Diyos, ay nagtatatag ng kanyang kaharian at sa wakas ay sumasakop ang kapayapaan sa mundo. Ang Antikristo ang magiging unang tao na itinapon sa lawa ng apoy.
Maging si Satanas ay hindi itatapon doon hanggang makalipas ang 1,000 taon. Ganyan kabigat ang hatol. Kung mananalo si Jesus sa isang salita lang, bakit may susunod sa halimaw? At nakikita na ba natin ang mga palatandaan ng dakilang panlilinlang na ito ngayon? Huminto at magmuni-muni, ito ay hindi lamang isang kwento ng kapangyarihan laban sa kapangyarihan, ngunit ng katotohanan laban sa kasinungalingan, ng pag-ibig laban sa pagmamataas ng isang tagapagligtas na nagbuwis ng kanyang buhay laban sa isang maninira na gustong kunin ang kanya. Sa huli, makikita ng bawat mata ang pagkakaiba. Malalaman ng bawat tao na si Jesus ay palaging hari. May magsasaya, may iiyak, ang ilan ay sasamba sa kanya, ang ilan ay mahuhulog sa kawalan ng pag-asa, ngunit walang sinuman ang papansin sa kanya. Pagkatapos ng pagkawasak ng Antikristo, sisimulan ni Jesus ang kanyang libong taong paghahari, ang milenyo. Si Satanas ay ikakadena, ang lupa ay isasauli, ang mga tapat ay maghahari kasama ni Kristo at sasaklawin ang kapayapaan ng planeta. Pupukpuin nila ang kanilang mga espada bilang mga sudsod. Buri Isaias 2:4. Wala nang mga digmaan, wala nang panlilinlang, wala nang mga huwad na hari. Si Jesus lamang magpakailanman. Siya ay maghahari mula sa Jerusalem. Ang parehong Jesus na tinanggihan ng mundo ay magiging sentro ng lahat ng karangalan at kaluwalhatian. Mula sa pagtanggi sa pagbabalik at mula sa pagbabalik sa walang hanggang paghahari, sinabi ni ChatGPT, hindi ka makakakuha ng pangalawang pagkakataon pagkatapos ng mahusay na paghaharap na ito. Ang desisyon ay dapat gawin ngayon. Sino ang pipiliin mong sundin? Ang kawalang hanggan ay nakataya at bawat araw na lumilipas ay isang mas kaunting pagkakataon na magsisi at matanggap ang kaligtasang iniaalok ni Jesus. Ayaw niyang mapahamak ang sinuman, ngunit ang lahat ay makarating sa kaalaman ng katotohanan. Ngayon na ang panahon para isuko ang iyong buhay kay Kristo habang may panahon pa. Huwag hintayin na matupad ang mga hula upang makilala ang hari ng mga hari. Ang sabi ng Bibliya, masdan, ngayon ang panahong tinatanggap, masdan, ngayon ang araw ng kaligtasan. 2 Corinto 6:2. Iluhod ang iyong mga tuhod, buksan ang iyong puso, at italaga ang iyong paraan sa Panginoon. Piliin ang isa na nagtagumpay na sa kamatayan at maghahari magpakailanman. Ngayon na ang oras para magpasya, maaring huli na ang bukas.